Sec, Vice President Duterte questioned our national debt. Ang sabi niya po, bakit 16 trillion pesos ang utang, pero walang nakikita. Dapat kapag may inutang, may nakikita. VP
Ang administrasyon ni dating Pangulong Duterte ang naitalang may pinakamataas na naging utang na umabot ng 12.79 trillion as of June 2022. At solong utang po ng Administrasyong Duterte ay umaabot po sa 6.84 trillion as of June 2022 at nagkaroon ng increase ng 115.1% sa pagkakautang.
Ano-ano na ba ang nakumpletong proyekto sa ilalim ng Build, Build, Build program? Sa kasalukuyan ay natapos na ang 212 airport projects, 446 seaport projects, 10,376 flood mitigation structures, 26,494 kilometers na mga kalsada at 5,555 na mga tulay sa buong bansa. Tinatapos na rin ang pagpapatayo sa mga 102 airport projects, 117 seaport projects, 1,090 kilometers na mga railway, 2,587 na mga flood mitigation structure, 2,515 kilometers na mga kalsada at higit 1,000 tulay. As of May 12, 2021, sa 119 na infrastructure flagship projects ng Build, Build, Build program, 11 ang tapos na, habang 29 naman ang tatapusin bago magtapos ang 2022. Habang nasa 51 proyekto naman ang tatapusin sa taong 2023 at sa mga susunod na taon. Nasa 28 naman ang pipeline projects o mga proyektong ito-turn over at ipagpapatuloy na lang ng susunod na administrasyon tulad ng Bataan-Cavite Link Bridge.